So what's up mga lods? So panibagong video na naman tayo sa araw na to, no? So about printing ulit tong gagawin natin. So meron tayong client na nagpasa ng file na pinictural lang niya, no? Ito is death certificate to, certificate of death, ganyan. Ipiprint natin to. Ayan. So ito, papakita ko sa inyo yung file na sinend niya. Nakaano na siya sa Photoshop. Pakita ko sa inyo. So yun mga lods, yan, nakaano siya. Nakapasok na natin siya sa Photoshop. So ang gagawin natin dito, yan, nakikita nyo nakapahalang yung ating image, no? So paano nga ba natin iharap yan ng maayos, no? Gamit ang ating Photoshop. So gawin natin is lagay natin dito sa ano, yan, perspective crop tool. Yan. Tapos i-choose po natin to, yan, perspective crop tool. Ayan. Pag napindot nyo na po yan, lagay po natin dito kung saan natin siya ilalagay. Yan. Nandito po. Yan po yung ating crop. So ika-crop po natin yan na parang lang tayong normal na nagka-crop. Ayan. Okay lang po lumagpas ng konti dahil hindi pa naman tayo tapos dyan. Yan. Iayos natin hanggang doon sa pinakadulo, no. Ayan. Para mas mabilis tayong makapag-edit ng ano. Tapos i-adjust na po natin yung mga kanto-kanto. Ayan. Halimbawa po ito. Ito. Ayan. Itaas po natin ng naaayon sa gusto natin na linya na gusto mong i-crop. Ayan. Tapos ganoon din po dito sa kabila. Ayan, sa linya rin, ililinya lang din po natin para maganda yung pagkakagawa niya. Tapos dito naman sa baba, ganun din, ayusin natin. Ayan. Ayan na natin dito. Tapos ito, ayan, oh, medyo lagpas po yung sa guhit, di ba? O, iayos lang po natin. Isasakto lang natin. Ayan. Pag naayos na po yan at nakita na natin na sakto na doon sa pinakaguhit, na mahirap siya ayan eh. Ayan. Ayan, pwede na ito siguro. Ayan, yun. Ayan, pwede na siguro yan. So, pag okay na, pindutin natin yung check at automatic yan na. Yan, o, di ba? So, nakapatag na siya sa mismong ating, ayan, sa canvas natin. So, save na natin yan. At pwede na natin po yan i-print para mas maayos yung documents ng ating client.
So ayun mga lods, maiksi lang tong video to. Sana meron kayo natutunan sa tutorial natin kung paano mag crop at iayusin natin yung image na nakatabingi. So kung gusto mo yung mga ganitong content na nagbibigay ng tutorial about printing at kung bago ka pa lang sa mga business printing at katulad nito, so subscribe lang sa aking YouTube channel and don't forget to click the notification bell para laging updated ka sa aking mga bagong videos. So hanggang dito na lang mga lods, see you on my next vlog. Bye bye!